Hoy, kumusta? Lahat. Nakatutuwang balita. Ang Grammy Award-winning na mang-aawit songwriter na si Olivia Rodrigo ay opisyal na nag-touchdown sa Maynila. Oo, tama ang narinig mo, nandito siya para sa kanyang inaabangang one-night concert ngayong Sabado, ika-5 ng Oktubre. Sa Philippine Arena ay nagbubulungan at mayroon kaming lahat ng mga detalye na kailangan mong malaman, kaya manatili. Dumating si Olivia Rodrigo sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong Huwebes, sariwa mula sa isang Singapore Airlines flight mula sa Singapore, lumapag pagkalipas ng 5 p.m. At syempre, ang kanyang pagdating ay hindi napapansin. Dose-dose ng mga tauhan ng seguridad at ang kanyang entourage ang nakapalibot sa Pop. Bituin bilang isang dagat ng mga tagahanga at maging ang mga kawani ng airline ay dumagsa sa paligid niya upang masilip. Ngayon, kung isa ka sa mga maswerteng tagahanga na dadalo sa kanyang konsyerto ngayong Sabado, makinig ka. Nag-post ang Live Nation Philippines ng ilang mahalagang paalala sa kanilang social media. Siguraduhin tumutugma ang pangalan sa iyong tiket sa iyong valid ID. At huwag kalimutan upang manatili sa iyong grupo kapag pumapasok upang maiwasan ang anumang pagkaantala o pagkalito. Mukhang nag-e-enjoy na si Olivia dito sa Pilipinas. Nag-post siya sa kanyang Instagram stories, ibinahagi niya ang kanyang excitement na nasa bansa at nakasilip sa isa sa mga pinakamamahal naming dessert, halo-halo. She's definitely embracing her nag-ugat ang Filipino habang naririto siya. Ipinanganak at lumaki sa California sa isang Pilipinong ama at isang German-Irish na ina, si Olivia ay naging isang pandaigdigang sensasyon. Malamang nakilala mo siya mula sa kanyang mga hit single na Driver's License, Traitor, at Deja Vu. At noong nakaraang taon lang, inilabas niya ang kanyang pangalawang album, GUTS, na sobrang excited na marinig ng mga fans ngayong weekend. Man, it's gonna be a weekend to remember. Sigurado ba kayong napung para sa konsyerto ni Olivia ngayong Sabado? Ipaalam sa amin sa mga komento kung pupunta ka. At huwag kalimutang pindutin ang pindutan na iyon kung nasasabik kang makita mag-perform siya ng live, gaya ng nakasanayan. Mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artist at mga kaganapan sa lahat. Hanggang sa susunod, manatiling kahanga-hanga at tamasahin ang musika.